Magkano mo binabalandra yan?
Ito, bigay ko three five. four K talaga bentahan namin yan. Bigay ko three five.
O, three five na lang daw to, ha? Pwede pang bumawas sa three five yun, no?
Sige, pwede.
Oh. Oh.
Hindi ka sabi.
Oh, ano, ano, ano?
Let's go.
Oh, Tamiya, no? Tamiya. O, yung mga mga batang na... Ano ato mo rito, katropa?
nine hundred yan.
Yan. Yung tablet mo?
nine hundred yan. Tablet na may...
May hato yung ano na yan.
Ito, dalawang libo. Ayan, one eight.
Dalawang libo. Yung may mga previous yan sa loob, ano? Ano, yan, yan, mga... Ayan, oh. Doon sa baba, ito, ito.
Ayan, one two, green opa.
Ping. Okay ito, ah. Machine. Oh. Laptop, oh, katropa, oh. Oh, ayan, oh. May laptop tayo rito sa Burautan para masaksihan nila yung uh, mga latag dito. Ah, uh, ayan, oh.
Wala pang pera eh.
Running yan, ha. Running.
Oo, oh, sandaan lang.
Ito, magkano ato mo na ito? Ha? four hundred, no? You, pero unisex siya, oh. Magkano ato mo rito? Oh, isang daan lang, oh. Oh, unisex. Oh, welcome back, mga katropa. So, panibagong vlog ngayong araw ng uh, linggo, ha. Dito sa Burautan. At uh, tayo ay mag-a-update. Nandito yung ating katropa, oh. Ayan, oh. Nakita mo yung katropa ko na yan. Ayan, oh. Yung katropa ng uh, Boss Hapon, ha? Tayo eh.
Shout out kay General Gatdula, tsaka kay Roy Subsuban, Major.
Oh, General Gatdula.
Oh, General.
Oh, ma'am, shout po. Oh. Shout out. Yeah, good morning, good morning. Good morning. Talagang kumukonti na. Talagang ikaw eh, talagang nagbabala ka ng ano, ah. Ayan, si Katropang Doy, oh. Si Eli Buendia ng Tondo.
Eh. May tugtog kasi kami sa Dubai, mga kapuso.
<laughs> O, kumusta yung nag-away kahapon?
<laughs> Wala akong kahaw. Babae.
May, mahirap awatin.
Babae daw eh.
Yeah, boss Doy, ha?
Sige, man.
Ayan ang mga latag ni Boss Doy na relo, ha? Ayan, papasadahan natin, ha?
Eh, mga sapatos ko, dinala ko na.
Ayan, yung mga sapat, mga sapatos mo, piniina mo na, ano? Hinahataw mo na. Ayan, ha? O, ayan, mga katropa, like, share, and subscribe. Boss Doy.
Sige, man.
O, sa ating mga katropa, Luzon, Visayas, Mindanao. Kay ma'am, ma'am, shoutout po. Ah, ayan, si ma'am. Ano, hindi pa rin na-score yan? Ah.
Post mo nga yan.
O, ayan, oh. Ayan natin to. Ah, na. Yung relo mo, nabili na. Yung relo mo, kahapon.
Nabili na.
Ayan, oh. Magkano mo binibenta to? Oh, moment. Boss, oh, boss. Magkano mo to ibinebenta? seven hundred na to.
seven hundred lang, oh. Hmm. Mura-mura lang sa seven hundred.
Kano ganito mo, te?
Yan na, yung uh, nagkakagusto. Sa ano, seven hundred lang yan. Bukas, sigurado yan. Wala na yan bukas. O, yung relo mo, magkano pagkahataw mo ng relo? Na, magkano nakuha?
Bigay ko na ng dalawang daan. Ang basa nila sa akin, laki nung murang-mura.
Oo. Napanood, ano? Napanood, no? Napanood nila, kaya makita, ay maganda eh.
Magkano yung ganito? Wala na lang po.
Ayan, pang kotse.
Ito po ba?
Mm-hmm.
Ay, plastic pala, no?
Oh, plastic. Pero yan yung, yung plastic na ma, ano, malulupit na plastic eh. Okay, katropa ha. Ayan oh. Ah, sitwasyon ngayon dito sa Burautan sa dulo ha. Ayun, meron pang uh, amplifier doon, no? May kasamang speaker. Hinahataw din yung katropa. Boss, magkano hataw mo dyan? Magkano hataw mo?
Libo isa.
Isang libo isa. Oh, ayun, mga vintage na mga ano yan ha. Malulupit yan. Mm. Oh, mga sa naghahanap ha ng mga quality ng mga amplifier saka speaker, eh dito available.
Ay, vlog ko nga ito tayo Oh, original yan eh.
Oy! Ayan o, si kato, katropang City Bike. Mukhang tapos ka na.
Wala pa.
O, may kukwento nga ako sa'yo.
trenta, apat isang daan.
Magkano mo binabalandra yan?
Ito, bigay ko three five. four K talaga bentahan namin yan. Bigay ko three five. Oh.
O, three five na lang daw to, ha? Pwede pang bumawas sa three five yun, no?
Sige, pwede.
O. Oh.
Hindi kasama helmet, ha.
Hindi kasama yan, ha? Hindi kasama yan? <laughs> Ayan, o.
Oh, trenta, trenta, apat isang daan.
four, four, five, four, four, five, forty-five liters, no?
forty-five liters.
O, ito, o. three five, three five na raw, mga katropa. So, yung three five na yun, pwede pang matawaran.
Oh, trenta, trenta, apat isang daan.
O. Oo, malaki na to. Oo, eh, kaya mo na ilagay dito yung uh, twenty-five kilos na bigas. Ayan, ha, katropa.
Tsaka ano tayo, may kasama na siya bracket tayo. Ayan ang, ayan ang packet packet.
Ito yung bracket niya, oh. Eh, lupit ang bracket mo, ah. Malupit ito.
Pang P C X yan tay.
Oo, malupit ito. Mm-hmm.
three five boss.
three five, mura na sa three five yan. Dahil, uh, ano eh, thunder yan, eh.
Yung kapitbahay namin na ano na yung motor niya, nakatak lang.
Oh, yung sa mga naghahanap ng ano, ha?
P C X Ah, top box pang P C X.
Ano ba tawag dito? Top box. Oo, top box.
forty-five liters.
Hindi lang pang P C X, kahit saan pwede yan.
O kahit saan, basta pag di mo kailangan, tatanggalin mo to.
Oo. Basta quali, ano, compatible lang to.
Oo, oh, Oh, trenta, trenta, apat isang daan.
Yan, magkano mo? thirty pesos. Oh, thirty pesos daw to.
Apat isang daan po yan.
Oh, mga gilong ng, ay, pan, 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 ano to, pandala, pandalaga to.
Yan tay, may mga bago yan tay.
Oh.
Pan-display ko lang yan.
Ah, pan-display. Ito, ito, may mga bago ha. thirty pesos lang.
Rom, helmet daw. one five.
one five yung helmet mo? one five yung helmet ni Katropa.
Okay, isang libo, pwede to.
Hmm. Boy, maganda yun. Maganda yan. Maganda yung helmet niya, no?
Magkano yung box?
Maganda yan.
Boss, original alloy yan, boss.
Malupit yan. Tama yung ano yan, zebra, oh.
Yung helmet, magkano?
Mura na sa one five. one five lang yan.
Hmm. Oh.
Pati yung ano, maganda pa yung
O, ayan ha. Kung hindi man mabili ngayon, bukas pwede, no?
O, tay, pwede naman kunin yung Facebook ko kung sakali ko sa natin, tay.
Oh.
Ibigay ko yan.
Oh, ah, yung Facebook niya, sabihin mo yung Facebook mo.
<laughs> Archie Casas.
Ah, oh, ayun, oh. Yung hanapin niyo lang si Archie.
<laughs> Archie Casas, tay.
Archie Casas.
Apo.
Para kang taga-Taguig, ah. Ang daming...
May mga, may mga kamag-anak ko doon mananaik.
Kaya. O, ayan mga katropa, yung eksena dito sa dulo ng Burautan, ha. Ayan, si katropa, mayroong mga latag na lubu, ano ba? Labubu. Oh. Oh, shoutout sa ating mga katropa sa Luzon, Visaya at Mindanao. Sa mga riders sa buong Pilipinas. At siyempre, yung ating mga O F W sa abroad. Eh, lagi po kayo mag-iingat, ha. At uh, kayo po eh talagang uh, bayani ng ating uh, bansa. Ng ating bansang Pilipinas. Oh. Shoutout ha kay Kuya. O yan ha.
Shout out.
O yan o.
Anong ano mo, vlog mo?
burnukzTV.
Ay, burnukzTV.
O, salamat po ha.
Shout out.
Ayan o. Si Tatay nagpapa-shoutout sa akin from Cavite City.
Cavite City.
Ano.
Yes. Lagi ko nakikita yung Burnox mo.
O, oh, shoutout sa mga taga Cavite ha.
Yeah.
Lagi po kayo mag-iingat, mga taga Cavite. At shoutout din kay Senator ano ha.
Bo, um, Revilla.
Uh, oh, Senator Bong Revilla. Salamat po.
Yes, thank you din.
Babalik lang kuya. Kasi may may kukuha.
Ayan oh, may mga latag din dito sa dulo.
Babalikan nga dyan, dito lang. Ano?
Ito, malupit. Lampshade. Shower out. Ano to? Laptop? Kala ko laptop. Ha? Sige ho. Mamaya-maya konti. Gusto ko na rin magkape. Ayan, may mga singsing. Ayun, mga singsing mo. Magkano ang uh, balandra mo dyan? eighty. eighty isang daan. Saan may kape rito? Gusto ko na magkape.
Ay, dito na lang, oh.
Kanino?
Yan, oh, yung kanto.
Magka, magkano kape dyan? Ayan ha, mga katropa, doon tayo sa dulo. Ay, sa unahan.
O, ayan, si katropa ha. Oh, good morning ha. Good morning sa'yo.
Good morning.
Oh, good morning. Oh, ayan yung mga latag niya oh. Toys for the big boys.
Tamiya.
Oo, ano, ano, ano?
Let's go.
Oo, Tamiya, no?
Tamiya.
Tamiya. Oh, yung mga mga batang nineties, no?
Oo.
Mga batang nineties. Yan. May Tamiya rito. Magkano ang hataw mo dyan?
Dos na lang yan, dos.
Dalawa na, oh, dalawang daan, oh. Kompleto na siya, ha? Hindi yung kanyang lagayan.
Buo na.
Oo.
Batay lang problema.
Ah, battery lang. Bibili, marami namang battery dito, eh. Yan lang niya, partible mo, ah. Panahon pa ni Mahuma itong partible na to, ah. Yeah, ano ba? Ayan, oh. Didikdikan na, nagsisisigan na naman yung mga tao. Ba, ano yan? Diyan mo nilalagay yung kita mo maghapon? Oo.
Tawad.
Ayan, nagkasundo. Nagkasundo sa thirty pesos. Dito sa Burautan, mga katropa, ha. Ayan, ha. Dito, yung isang daan mo, may mararating. No, nanay, no. Basta uh, pipili lang kayo. Tapat-tapat lang. Okay, diretso tayo, mga katropa. Ayan, dito, may mga canned goods. Ayan, oh. Oh.
Bawal magpili.
Ay, nagulat. Nagulat ako sa'yo. Ay, lakay. Ayan. Ah, nakita natin si ating katropang si Ganggang. Ganggang T V Official.
Lipat na kayo sa akin.
Oh, tapos pagkalipat sa kanya, balik kayo sa akin.
Tropa, ano yan? Ano yan? Pagkain ng aso? Magkano yan?
Sige, kwenta.
Ha?
Sige, kwenta na po.
Magkano raw? Magkano raw?
Taxi.
Peta, boss! Ay, kuya!
Po. Mayroon ba ibang design? Oh, ito. Pagkain din ito sa aso?
Pagkain daw ng, pagkain, pagkain daw ng aso. Pwede, hahalo na sa ulam, no? Sa kanin, ano? Hahalo na sa kanin, ano?
Ito, ito pa, Kuya Manny, oh. Pagka ito.
Oh, eh, eh, tropa pala.
Ako lang, tingnan ko lang. Yung isa mali.
Hmm, sige. Ayan, mga dog food. Ayan, oh. Dito, ang mga latag dito, uh, talagang uh, siksik, liglig, umaapaw. Ayan, may mga cellphone pa, si katropa, oh.
Oh, bakit magsas...
Nakita ka eh.
Nakita.
Ang aga pa, nagsara ka, nagsara ka na.
Nakita kita eh.
Nagkurap yung ano ko, video ko.
Ha?
Nagkurap. Ano hataw mo rito, katropa?
nine hundred yan.
Ayan. Yung tablet mo?
Oo, nine hundred yan. Tablet ng Maynila, tablet ng Muntinlupa.
Wala niya, malupit to ah.
Oo, oh, malupit yan.
Oh, ayan, malupit ah.
Mga, mga online kasi yan.
Tablet ng Maynila, tablet ng Muntinlupa.
Tablet ng Muntinlupa.
nine hundred, ano?
Tama online na yun.
Eh, dito sa Android mo na Samsung, seven hundred, no?
seven hundred.
Ano yung specs niya?
Ah, eight gig lang yun.
Ah, eight gig lang, ano?
eight gig lang.
Siyempre, pambaka phone lang, ano? Pambaka phone, eh. So, Samsung is to.
Kailangan yun.
Oh, sa mga bata, oh, ayan, oh.
Wala lang yung buhay.
Sa mga estudyante, oh. Ayan, oh, pamba, ang ano, mga cellphone ng ating mga kids.
Ano unit to? eighty-five. Ha? eighty-five. Right?
Samsung. Galaxy. Oh.
Magkano yan? Ha? Magkano? seven hundred yun, may bawas pa.
Oh, seven hundred, may tawad pa raw. Ito, Digicam.
Hindi ka, China.
China, no? Oh, shoutout sa mga taga-China. <laughs> Okay.
Patay.
Yes, salamat ah.
Yeah, salamat.
Katropang Edwin, good morning. Good morning.
Ano, boss?
Oh, ano nangyari sa... Parang sumasama. O yan, magkano mo ihahato yung ano na yan?
Eto, dalawang libo, ayan, one eight.
Dalawang libo. Yung may mga previous siya sa loob, ano?
Lahat sa loob.
Oh.
Kompleto yan.
Pakita natin sa ating mga ano, sa ating mga viewers.
Sige, pakita mo.
Dalawang libo lang ito, ha.
Wala nang bago sa politika natin ngayon.
Pero negotiable, negotiable ito, negotiable.
Ganyan talaga yan.
Ayan, yung kanyang previous, oh.
Pero kung dadaanan mo talaga sa legality, mali talaga si Bongbong.
Oo.
Di ba? Maling-mali. Para mapag- mapagtakpan yung kagagawa ng asawa niya. Init, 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 oo.
Yung soberanya kasi ang naan natin, eh.
Oo, kaya, ayos na ayos.
So, para...
Ba't hindi, mapa, ba't hindi madampot ng I C C?
Oo, yun kaya nga.
Ah.
Kasi malakas na bansa yun.
Ah, oh, superpower, no?
Kasi pag oras na ginalaw nila yun, hindi, talagang gulo. Yung mga kaalyado nun.
Ito mga katropa, ha, yung sentimiento ng ating mga kababayan dito sa Burautan, ha.
Diba? Hindi katulad ng, hindi katulad ng natin dito.
Kahit sila eh, pangkaraniwang tao lang na taga ano, eh, ipinakikita nila at sinasabi nila yung kanilang mga mga opinion, yung kanilang
Oo, sa loobin.
Maraming ano, maraming presidente ang naka-line up sa I C C.
mga ah uh, mm.
Katulad ng ano, katulad ng presidente ng North Korea.
Oh, yan.
Oh.
Si Kim Jong, ano, Kim Jong Un.
Oh. Oo. Hindi nila kaya kasi malalakas na bansa yun. Eh tayo, ano ba tayo?
Oo.
Diba?
Eh, ganyan talaga ang justice system natin sa Pilipinas, eh.
Yun lang. Wala na, wala na yung marami pang diskusyonan, ganun lang.
Oo.
Saka hindi naman tayo kailangan pa makipagdebate sa kanila. Bahala kayo.
Wala tayong, wala tayong pakialam sa kanila eh.
Kahit na magngangaw tayo ng magngangaw dyan, hindi naman lalabas si ano.
Wala, kahit may paglaban mo pa sa Duterte, wala ka na mapapala.
Bakit? Habang tuwing magsasalita ka ba, lalabas ba yung isang kilong bigas doon sa...
Oo, kaya nga. Eh, buti kung
O may ulam na darating?
Malay mo, nagtatrabaho ka, tatanggolin ka
pagtatanggol mo si Duterte, bibigyan ka ng limang libo.
Hindi ka bibigyan eh.
ba?
Di ba? Kahit magwelga ka pa sa Bendiola, mapapatay ka lang.
Oo. Right, right. Kaya tayo, ituon natin yung sarili natin sa paghahanap buhay, no?
Oo, diskarte.
Magtrabaho na lang tayo.
Mm, diskarte. Kami, eh, kahit na magulo na ang ating uh, Republika ng Pilipinas, eh, hamon na sila. Mga politiko lang naman sila, hindi naman tayo nag-aaway-away, sila naman nag-aaway-away.
Kaya kilala tayo pag eleksyon. Pag wala nang eleksyon, hindi tayo kilala naman.
Oo, oh, no, totoo yun. Right! No? Yeah, salamat sa inyo, ha, mga katropa. Ayan, kay Kuya Tisoy tayo, ha. Ito po, ha. Doctor F. Moreno. Ayan, mga latag ni katropa nga po, no? Mga babasagin ng mga porsinalang uh, baso. Mga kapihan, no? Marami siya rito latag. O, sa mga naghahanap, ha, ng mga, ano, eh, si Hapo, no? Ah, kung gusto nyo mambasag, marami itong babasagin.
Ay, ito? Oh, hindi, stock lang yan. Hindi masyado basag yan.
Shout out! Hmm.
Kwenta. Mahal ang battery ito.
Nice po si Nene.
sixty.
Ano ito? Pangbanyos?
Ilaw. Ito. Center mo mabuti kasi ano, alubat-lubat na eh. Eh, ito takip. Yung ano, ano.
Oh, bigat na ito, ah. Ano naman ito? Ang bigat.
Magnet yan. Original. Pang, panglinis.
Ah. Nagtataka ako, napakabigat eh.
Ano?
Eh, dito, magkano ba ito dito?
Original, ha? Tandaan. Opo. Papuntahin mo.
Baol, oh.
Mahina kasi. Malubat na yan.
Baol ng, uh, ano.
Oh, ilaw.
Mamaya, pag hindi nakuha yan, kukunin ko yung fifty mamaya yan.
Magkano ito, bay? Magkano? Tandaan. Magnet yung busing. Wala ante. Kaya.
<laughs> Bigyan mo ng kalahati.
Di ba? Oo.
Eh, katropa naman natin eh.
Hirap maghanap ng ganyan. Ito, magnet to, sa kwenta sa ulo. Sa ano? Pag ginaganyan lang. Sa mga dalaga. Magnet yun, oh.
Ito, magnet din, oh.
Pang-press to eh, pang-press.
Ayan, dito tayo, sa dulo. Ayan, oh. Malulupit ang mga latag dito. Puro mga heavy equipment. Ay, heavy equipment. Ayan, oh. Oh, shoutout sa inyo, ha. Shoutout, ha. Oh. Shoutout sa ating mga katropa, Luzon, Visayas, Mindanao. Like, share, and subscribe. Dito, boss. Boss, i-flex natin to. Magkano hataw mo na ito? one five to, oh. Kay katropa to, ha. Oh, one thousand five hundred, negotiable pa to, no? Pwede nyo pang tawaran ng presyo nito. Hmm. Ayun, yung blender, nag-uusap sila dalawa ni ate. Kung magkano sila, kung magkano sila magkakasundo. Magkano tinatawaran? Katropa, magkano tinatawaran? Eh, mura na. Mura na. Astron patatak yan. Oo, may testingan kasi rito eh. Para makita nyo na yung nabili nyo, gumagana talaga, di ba, no? Mura na. Astron pa. Oh, tata! Ayan, may mga pet na rin dito, mga katropa. Ayan, oh, may pet, oh. Ayan, may mga ano to. Magkano ang benta mo sa kada isa pa ito, ito, pares nito? May pares ng pares, ano? Oo. Eh, yun, ano tawag sa ibon na yun? Maya, no? Maya to? Ganyan pala maya natin?
Eh, kaya ba yan?
Ay, ibang maya to, no? Eh, magkano pares nito?
one twenty lang.
one twenty, no? one twenty, one twenty. Maya to, ha? Ito, five hundred pares na, no? Ayan, sa mga naghahanap, ha? Dito, sa Burautan, hindi lang mga kalakal lang ng latag dito, pati mga, mga ano, ayan, ayan, mga, ayan, no? Doon sa baba, ito, ito.
Kaya one two, Green Opa.
Ang isang piraso.
Pare.
Pares na yung one two, no?
Oh, Green Opa siya.
Ano pangalan?
African Green Opa.
African Linova.
Green Opa.
Ayun, no? Kung naghahanap kayo ng mga, ah, ano, uh, pet, ng mga ibon, meron dito. So, mabibili nyo lang dito ng mura to. Kay katropa, ayan siya, oh. Ayan, ha. Oh. Anong araw ka nandito?
Sabado linggo.
Sabado Linggo. Kahapon wala ka.
Dito ako kapo, kaya lang sila ko sa
Oo. Ay, nakita tayo kahapon. Nandito ako kahapon. Ayan, ha. Mga naghahanap ng mga ibon. Eh, paano kung order yung ating mga katropa? May Facebook ka ba?
meron naman, kaya lang, napapais mo, kala akin, number kaya.
Cellphone number. O, ano mo yung cellphone number mo para baka may sakaling may bumili?
Wala, zero nine, zero nine five five, zero eight, four five, nine eight two.
Oh. Mm. O, ano pangalan mo?
Michael.
O, si katropang Michael. Ha? Punta niyo siya, may mga alaga siyang ibon dito.
Para hindi ano. Ayan, mga katropa. O, ayan, o. Ayan, ito mga katropa natin, o. O, ayan, o. Shout out sa inyo, mga, ayan, o. Ayan, mga latag, ha. Naku. Magandang magandang morning, mga katropa. Ayan, o. Mga latag ni Kuya Pong, mga, ano yan, ang tawag dyan? B H F, no?
Panga.
Tsaka Betamax.
B H S. B H S.
B H S.
Kapanahon na natin yata yan eh.
Oo, nineties. Para sinasabi mo no, teenager ka, ha? <laughs> Ayan, o. Magkano nga ito mo, Kadis, ang ano?
Alin?
B H S.
twenty.
O, yung mga naghahanap ng mga B H S na mga vintage. O, ayan, o. Meron dito, available. May mga Betamax ka pa, no?
Koleksyon, no?
Oo, may mga Betamax pa. O, shoutout sa inyo, mama. Shoutout. O, shoutout sa iyo, Pogi, ha? O. Mamaya, panoorin mo na ito mamaya, ha?
Page ko kaya.
Ha? Hindi, YouTube ako, YouTube. Ayan, si Katropa. Ano nga ba pangalan mo?
Eric.
O, si Katropang Eric, oh. Ayan, oh. Bagong subscribers natin, oh.
Uh, that, uh, that's Eric T V.
Viewers, ayan, oh. Ah, ah, ayan, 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 oh. Ayan, yun yung kanyang F B page, no? O, pakisuporta, mga katropa.
Uh, page.
Ayan, oh. Dax, That's Eric T V. Parang napapanood ko rin. Oh, sige, didikitan kita, ha.
Ayan.
Ayan, oh. Yan, suportahan niyo siya, ha. May, ano ka, may channel ka sa YouTube?
Wala pa eh, gagawa.
Ah, uh, kaso, alam mo naman sa YouTube. Uh, like, share, and subscribe, mga katropa, ha. Sa aking channel, uh, burnukzTV. Ayan, may mga relo rin natin si Kuya, oh. Oh, may five hundred ka lang, may relo ka na. Sa inyo? Ah, ah, nabili, nabili kayo. Ah, ah, tumitingin kayo. Oh, sige, ha. Oh, ayan, may laptop pa si katropa. Ito, itong laptop mo. Bossing, okay ito, ah. Machine. Oh, laptop, oh, katropa, oh. Oh, ayan, oh. May laptop na, may tablet pa. Oh.
Wala ba sticker?
Ah, wala eh. Oh, shoutout ha kay Bossing, ha. Shoutout, oh.
Ah, Cavite City pa, galing.
Oh, from Cavite City.
Ito, kasama ko, kasama ko.
So, dumayo pa sila, oh. Ayan, si, ano, shoutout sa inyo, ha.
Oo.
Shoutout, ha.
Ah,
Oh. Ayan, ha. Ayan, oh, mga katropa natin, ha.
napapanood namin kayo eh.
From Cavite, dumayo rito sa Burautan para masaksihan nila yung uh, mga latag dito. Ah, uh, alam niyo naman dito, oh.
Shout out.
Shoutout, ha. Shoutout sa inyo, ha. Okay, boss.
Thank you, thank you.
Salamat.
Thank you.
Ayan, ayan, ating katropa, ha.
Nox, yung, bon, yung vlog mo doon sa Bangbang, sa Pasig, ano, lapit lang pala ito, Nox, sa trabaho.
Oh. Mm, saan doon? Ayan, yung ating mga subscribers, mga viewers natin nandito. Ah, nagpunta sila rito sa Burautan para masaksihan, oh. Ayan, oh.
one eighty raw po.
Oh, ayan. Ay, yung mga latag ni katropa. Ayan, kalsuhan mo, baka ay, nababasa na ilalim. Mm. Ayan, oh. Oh. Yan yung aking mga viewers, oh. Talaga pupunta rito. Mga subscribers ko, mga katropa natin. Oh, ayan, oh. Pupunta talaga rito. Dahil nga naman na nakakatuwa at napapanood nila sa vlog. Oh, ayan ha, may mga dikipad na mga cellphone ha. Oh, yung mga nagpapaload, meron dito, no? Ayan. Like, share, and subscribe mga katropa. Ayan. Oh, ano yan?
Ito yan, sukat mo lang.
Oh, magkano ato mo dyan? Yung mga cellphone, no?
Ito, singkwenta lang sa pares.
fifty.
Oh, ito, sandaan lang sa pares.
O, sandal, safety shoes.
Ano to eh?
No?
I can share!
Like, share, and subscribe.
Mga ano, eight and a half, nine.
Ayan, oh, mga cellphone, ha. Oh, ayan, latag niyan.
Ano ba alam mo?
Kahapon, nagdaan ako rito. Magkano, magkano hato niyan? nine seven yung isa, no?
May nakabang kasi, katabi ko may
Ayan, oh. Ayan, ha, running ito, mga katropa. Oh, ayan, oh.
wala pang pera eh.
Running yan, ha. Running.
Oh, sandaan lang.
Running siya, oh. Wala nga lang yung, ano, yung, uh, tin, yung uh, tindero.
Nakukuha yan kasi meron akong katabi.
Ah, uh, siyempre, eh, may pinunta na ata.
Walang helmet. Ako yan.
Ito, meron pa rin siya rito. Vintage na camera. No, okay yan, oh. Okay? Hindi na.
Timer.
Oo, ito vintage. Timer lang, ano? Oo, vintage to. Magkano atong mo na ito? Ha? four hundred, no?
Ano siya?
Sige, ganyan mo. Ipakita mo para makikita ng tao. Kasi yung mga katropa natin, mga kolektor, hinahanap yan.
Mga eight and a half, nine. Sandaan lang sa pares yan. Walang siraan.
Oo.
Ito si ka. Wala.
Ay, sige, ingat ha, ingat. Ayan. Nakarami na, oh.
Para malaman mo, susukat mo sa paa mo yan.
Ito, magkano? Magkano may hataw mo? one thousand five hundred. Imagine po, no? Oh, may sapatos pa siya. Ayan, oh. Gang, oh. Gang. Running shoes, pambabae. Oh. You, pero unisex siya, oh. Magkano ito mo rito? Oh, isang daan lang, oh. Oh. Unisex. Oh. Gang. Oh.
Oh, bota, bota, singkwenta sa pares na lang, oh.
Oo.
Oh. Cellphone. Oh, yan.
Oh, pan cellphone, oh. Ang haba, no?
Kwenta lang, singkwenta.
Oo, kung ikaw, kung ikaw eh, naglalaro ka ng uh, mobile at ayaw mo maistorbo ka. Ayan, oh, ang haba-haba niyan. Isang metro kalahati yan.
O, ayan, dito. Dito tayo. Ito, kay katropa. Hmm. Ayan, o. Ating mga katropa. O, bossing. Good morning, good morning. Good morning.
one hundred lang yan, bossing.
Magkano to? one hundred, oh. one hundred lang, oh. O, nakita niyo yan, oh. Oh. Battery na lang ang problema. Dahil naman battery dito. Oh, may helmet pa siya na pambabae. Dito, bossing, sa helmet mo. one fifty, no? Oh, one fifty, oh. Oh, pambabae. Pwede na panlalaki. one fifty. Eh, origi- legit yan, ha? Legit. Hindi yan katulad ng ibang mga helmet na tigsugid. O, ayan mga katropa. So, hanggang dito lang yung ating vlog. Ha? Ngayong araw ng uh, linggo dito sa dulo ng uh, Burautan ng uh, Carmen Planas. Maraming maraming salamat sa uh, pagsuporta niyo sa akin mga katropa, ha? Okay. God bless and bye-bye. See you next, folks.